Day two na po tayo. Sa ngayon guys, um, natapos ko na po lagyan lahat ng mga dinugtungan ng epoxy, no? So sa ngayon, um, nagtatanggal po ako nito ng masking tape na nilagay po natin. So, tapos na po tayo mag-apply ng primer po ng pintura, no? So sa ngayon po, um, tinatapos ko na lang yung pag-apply ng skim coat. Um, natapos na po natin lahat pagpipintura, pag-wiring ng aircon po natin. So, hi guys, Les Fuentes po ulit for another vlog po natin. So, time check tayo, it's already past seven ng gabi. Andito po ako ngayon guys sa loob ng kwarto na pinapagawa po namin, no? Ito po siya, ayan. Yan. So, bali, hinati namin to guys. Bali, nilagyan po namin dito ng uh, division. Kasi isang buong room po to guys. Yan. So, dami mga kalat. Never mind po sa mga kalat po, no? Yan, ito po yung kabila. Yan. So, pinagawa po ito namin guys na pinalagyan po namin ng kisame. Kasi um, preparation po, no, sa kay Missus kasi uh, manganganak na po siya this coming December. Para preparation na rin po kay baby, no? Kasi sa panahon ngayon guys, masyadong mainit po ngayon. Siyempre, uh, masama naman sa bata pag masyado talaga mainit. Kaya nag-decide po kami na uh, ipagawa na lang po ito, no, na palagyan po namin ng kisame. So sa ngayon, bali bukas siguro guys, um, matatapos na po ito, no, yung panday po namin na gawin to. Kasi yung pintuan na lang yung kulang, tsaka sa mga gilid. Yung tawag dyan, parang molding ata yung tawag dyan sa mga gilid. Yan. So sa pintura, ako na lang po yung gagawa po, no. Mag-D I Y na lang po tayo para makasave na po tayo sa labor. Then dito, yung lagayan ng aircon, tayo na rin po yung gagawa, no. Yan. So sa ngayon, um, maglalagay po ako ng ano dito, ng epoxy dito sa mga gilid niyan, sa mga dinugtungan. Kasi nag-search po ako guys sa YouTube sa mga kapwa YouTuber po natin. So yung ginagawa nila, nilalagyan po nila ng epoxy dyan sa mga dinugtungan dyan guys, para daw mas matibay. And then pagtapos niyan, pag natuyo na kinabukasan, tsaka na lalagyan po ng skim coat, no. Then liyahin, and then pwede na mag-primer at top coat. Yan.
So, sa ngayon guys, um, mag ano na po tayo dito, lalagay ng epoxy. And then, ilalagay ko na lang po siguro sa screen yung mga materials na nagamit namin. At kung mga maka, at kung mga magkano lahat yung nagastos po namin, no? Pati na yung labor. Ayan. Alright guys, so mag-start na po tayo ng paghalo, no? So ito po yung napili kong brand guys, Bostik. Presyo nito is four hundred fifty. Bali dalawa na po ito, no? Bali pares po ito. Part A and part B. So haluin natin to guys, no? And then start natin doon i-apply. Kunin muna natin to. Yung paghalo po nito dapat pantay po, no? Kung gaano karami yung sa part A, ganun din karami sa part B para po balance po, no? Tsaka maganda yung kapit niya. Yan. So, at guys, so pakita ko lang po sa inyo yung uh, sample po natin, no? So, um, nalagyan na po natin guys dito. So, bali nilagyan ko po ito ng masking tape kasi sabi doon sa nagturo sa YouTube, kailangan daw lagyan kasi pag hindi natin nilagyan yan guys, uh, may posibilidad po na tutulo pa ilalim, no, o palabas yung in-apply natin na epoxy kasi nga hindi pa siya tuyo. So kailangan ng masking tape para may mag-support, no, na hindi po siya lalabas dito. Kumbaga hindi po siya tutulo, no. So kaya nilagyan ko po ng masking tape, ayan. So the rest guys, karoon niyo po yung gagawin ko dito. Hi guys, so day two na po tayo. Sa ngayon guys, um, natapos ko na po lagyan lahat ng mga dinugtungan ng epoxy, no. So sa ngayon, um, nagtatanggal po ako nito ng masking tape na nilagay po natin. Yan. So kasi um, tuyo na guys, no, yung epoxy na in-apply natin dyan. So syempre, uh, hindi kay gaano kagandahan guys, no, yung <laughs> ano po natin gawa. Kasi nga uh, nag-D I Y lang po tayo. So yan. Sa wall, tapos na rin po yan ng lahat ng mga dinugtungan. So yung next na gagawin ko dito guys, pag tapos ko po ito kunin lahat ng mga masking tape, is lilihan po natin, no? Um, lilihahan natin ng Number eighty. According dun sa uh, pinanood ko, no, para daw gumaspang kasi uh, madulas to guys, oh. Yan. So madulas po, no. Um, the reason kung bakit lilihahin para po maganda yung kapit ng pintura. Kasi after nito, kuha rin yung masking tape. Uh, magpa-primer tayo guys, no? Isang patong lang muna. And then mag-apply pa tayo ng skim coat para dito sa mga rivets. Yan. Para matago po to, no? Kasi pangit pag nakalabas dyan na pipinturahan. So, tapos na po tayo mag-apply ng primer po ng pintura, no? So sa ngayon po, um, tinatapos ko na lang yung pag-apply ng skim coat or masilya dito. Kasi guys, may mga ano to, may mga bitak-bitak yung wall, tsaka mga butas-butas, no? So ina-apply ko po ngayon para mas maganda po yung finish ng ating pintura, no? Kagaya niyan, yan. Mga skim coat dyan. Tsaka sa itaas, yung mga ulo ng blind rivets, lalagyan po natin yan para matakpan po, no? Okay? Yan, mga ganyan. So, mas maganda sana guys na lahat po ma-apply, ano, para mas maganda. Pero, um, baka matagalan po tayo. So, sa ngayon, mas okay na po ito, no? Na yung mga crack lang sa wall, yung lalagyan po natin. Okay? Ito po yung hinalo natin na skim coat. Yan. Okay. So, back to work ulit guys. Let's go! Tapos na po tayo dito, no? Um, natapos na po natin lahat. Pagpipintura, pag-wiring ng aircon po natin. So, hindi ko nga lang guys na kuha na ng video kasi um, kinakapos po tayo sa araw, no? So, hindi po tayo nakapag um, video kaya it, ipapakita ko lang guys, no? Yan. So, tapos na po ito lahat, pintura. Yan. So, nalagyan na rin po namin ng bagong ano, tawag dito, carpet. Yan. Okay. Yan.
So, sa kabila guys, dito rin. So, sa kabila guys, hindi po namin nalagyan ng kisame, no? So, dito lang. Para medyo makatipid po tayo, no? Ayan. Okay. Ayos. So, hanggang dito lang guys yung video po natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. See you in my next vlog, okay? Bye-bye!